So ayan mga idol, good afternoon sa ating lahat. Welcome back to my channel. Bali muli tayo mamamana. Mamana tayo dito sa Batuan. Sakop lang ito ng aming barangay. Barangay Punta Maria ng Borongan City. Medyo matatagalan tayo mga idol magtuna fishing. Lumakas yung hangin habagat ngayon. Kaya tambay muna. Tambay muna tayo magtuna fishing. Bali mamamana lang muna tayo. Balik na naman tayo sa paninisid. So antabay na lang mga idol kung ano yung mahuli natin. Sana makadilin siya tayo. Maging safe yung dive natin. Oh, let's go mga idol.
Salamat Lord, sana di makawala. Nanganin yung tama. Nanganin yung tama yung red bass.
Salamat, Lord. Salamat. Lord, thank you. Buena mano natin. Red bass. Salamat. Mm. Ay! Ah, sinabit. Salamat, Lord. Salamat, Ginoo. Nakuha din natin. Lapu-lapu. Pinasok sa butas yung shop natin ah.
Salamat Lord. Primerang klaseng ilap, udaloy. May nakuha na tayo mga idol na seeker, sna seeker snapper. Hindi natin nabidyohan. Dito na. Dito na tayo pa, ano tayo, paakyat na. Galing dun sa may mababaw. Pababa na sana itong snapper, pinahabulan ko.
Ayos na to, pandagdag sa pangulam natin. Akyat na tayo mga idol. Salamat at nakahuli din tayo ng apat na piraso. Sayang yung isang snapper natin, malaki na sana kaso naka, ano, nakatanggal. Salamat at may malaki tayong red bass. So ayun mga idol, bali at tabay na tayo sa bahay para kiluin natin kung nakailang kilo tayo. Salamat Lord at napakalaking biyaya nito mga idol.
A few moments later.
Mga idol, dito na tayo sa bahay. Ito na yung nahuli natin.
Mga nakita na matrong ka iyo.
Salamat at naka huli tayo ng malaking red bass.
Na didto ba
Nakaapat na piraso tayo. Pangapat yung seeker snapper natin. Diyan na na pana natin sa akyatan. Yun, mahigit apat na kilo mga idol. Oh. Apat na kilo and seven hundred fifty grams. Sulit mga idol. Ito naman yung lapo-lapo natin, kulay itim. Yan, isang kilo and five hundred fifty grams. Bali, itong dalawa lang yung ano natin, pambenta. Bali, itong dalawa pang ulam natin. Yan, isang kilo yung pangulam natin. Tingnan natin kung nakailang kilo tayo sa kabuhan. Kung umabot ba ng... Okay, alright. Mga pira. Yan, mahigit pitong kilo. Ah, seven kilos and four hundred fifty grams. Sulit. So, lutuin natin ito mga idol. Tamang-tama at nagutom tayo. Sarap to pang sabaw. So, ayun mga idol, bali, dito yung makikitain natin sa dalawa.
Pero ang presyo, nagawas.
Uh, two hundred per kilo mga idol. So, sa dalawang piraso may one thousand two hundred fifty tayo mga idol. Bali, ano yan? Uh, mahigit anim na kilo. Yun, mahigit anim na kilo. Kaya may ano tayo. May one thousand two hundred fifty tayo.
Talaga. May kung hindi nagkakarukaturo.
Haha!
Hmm. Ito na ito mga idol, hindi ito ma ano, matagal maluto yung talbos ng kamote, madali lang yan. Napakataba. Primerang klaseng ilak kasi. So kain na tayo mga idol. Luto na yan.
A few moments later.
So ayun mga idol, bali ito na. Luto na yung sinabaw natin na primerang klaseng ilak at saka yung secret snapper.
Ay, nay,
Ay, kain daw mga idol. <laughs> Masaya na naman si ano, Bunso. Ah, namiss na natin yung ganitong ulam kasi tagal tayong hindi nakapamana sa batuan.
Hindi ako nakikita.
Yan. Ito yung ano nyo. Talingon na lang kala, baby, ha? Ikaw kaya, Bim.
Isabaw ka, bebe.
Tatay Jubel, natago.
<laughs> Ah, pag ginahit na be.
Hindi kita.
Kita ka, he. Dili na, dili na.
Ah, kita ka agad dito. Oh, kinikita ka god. Oh. <laughs> Kinikita agad si Bunso. Bunso pa. Oh.
Bang.
Siyempre, siyempre sa atin yung ulo.
Oh, sige, ibabalhin ko ka dito ako.
Yung ulo. Tapos, yung sabaw napakataba.
Mm, dito na. Wala na sabaw. Wala may nga ni, ora na.
Napakataba.
Oh, yadi na la. Baliw na la kita luto.
Dikira patay kira.
Hmm.
Mm, ito na, ito na.
Yung paborito ko dito. Yung sa may ulo.
Ito na, bibi. Pero mapasok pa.
Hmm.
Na.
Tara. Paborito ni Bibi, oh. Isda. Hmm. Nyam nyam. Namiss na ng mga bata yung ganitong klaseng ulam. Yung isda dito sa batuan. Kasi nabisi tayo dun sa pag ano, tuna fishing. Kaya ilang araw na tayong hindi nakatikim.
Eri na.
Oh, hindi na.
Wari na sukat sukat.
<laughs> Ano na ano ano. <laughs> Joker talaga tong si Bunso. Hmm. <laughs> Gulay, kain ka ng gulay. Mga gulay, oh. Mm, gulay.
Ah, kay Jubil ba?
Gulay, pampahaba ng buhay.
Mm.
Okay, gulay. Ito.
Ada Nakakachan ko kita.
Ano?
Hmm.
Nakaduman nila. Yara na tak basura.
Ano?
Yara na.
Sige.
Mm, sarap guys.
A few moments later.
So, ayan mga idol. Isang magandang araw po sa ating lahat. Bali, shoutout time. Uh, pasensya na kayo, ngayon lang ulit tayo nakapag-shoutout.
Jadi,
Tagal tayong walang shoutout. So, bawi tayo sa ngayon. So, unang-una, mega love shoutout po sa family ni Ma'am Mary Chor Fuentes.
jadi,
Mega love shoutout po sa iyo, ma'am.
ya, di,
Maraming salamat po sa kabutihan loob niyo po sa akin at sa malaking tulong po na ibinigay niyo po sa akin sa aking pamilya.
jadi,
Maraming salamat po. Mega love shoutout din po sa napakabait at napakabutin mong asawa.
ayaw, jadi,
Mega love shoutout sa iyo, sir. At shoutout din po kay Richard Fuentes. Ayan, shoutout sa iyo, idol, dyan sa may barangay Lalawigan ng Borongan City. Shoutout din po kay Janil T V na nasa border ngayon ng Yemen.
ya,
Shoutout po kay H S R Herbert Belisa.
gagamitan natin
Mega love shoutout sa iyo, idol.
Ay,
Shoutout din po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout din po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite.
gamitan natin
Shoutout po kay Ryan Tyson at sa kanyang anak na si Arian Chris Tyson at sa kanyang asawa na si Ronaldin Moral ng Catbalogan Samar.
gamitan na yan.
Mega love shoutout po. Shoutout kay Rudy Dilaja at sa Dilaja family ng La Union. Shoutout po kay Mark Kevin Apabli. Shoutout sa iyo, boss, ng uh, Barangay Dapdap, Dolores, Eastern Samar. Damong salamat sa inyong solid na suporta. Shoutout po kay Jobelinda Dola. Shoutout po kay Kasalom T V. Shoutout sa iyo, bro. Shoutout kay Edgardo Caspi. Ayan, at sa Caspi family dyan sa may Barangay Kanaway ng Borongan City. Mega love shoutout sa iyo, idol. At ingatan po tayo lagi sa work natin dyan sa, Can sa Canada.
Jadi
Shoutout po kay Armando Gonzaga ng Kuwait.
Nyam nyam nyam
Shoutout po kay Jade Style T V at sa mga Construction Boys, Buhay O F W ng Saipan U S A.
nyam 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 nyam
Shoutout kay Bong Disolok, Elba Albinto, Laika Lopez, Larme Disolok, Baby Disolok, Edna Disolok, uh, Trisha Disolok, Ryan Disolok, uh, Rocky Disolok, ayan, at sa lahat po ng Disolok family dyan sa may Babatngon Leyte. Uh, shoutout po kay Danilo Adalim at sa kanyang anak na si Chods Prince Adalim ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout po kay Alexander Pesquira, ayan, at sa Pesquira family ng uh, Jensen Tumbler. Shoutout po kay Albert Yapot, shoutout po kay Arnel Yapot ng uh, Novaliches, Quezon City. Shoutout din po kay Romeo Alconis at sa Alconis family at sa Amor Beach ng Tacligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Shoutout po kay Sator Pipi at sa kanyang apo na si Skyler at sa kanyang asawa na si Ma'am Teresa Ramada at sa mga anak nila na sina Ayesha Benis at Manny Pipi, ayan, ng Matalom Leyte. Shoutout po sa Aliman family, yan. Naglap shoutout sa Aliman family dyan sa may Davao City. Shoutout kay Joel Bius ng Saudi, uh, ng Saudi Arabia. Shoutout po kay Elmer Marcon and Andon family ng Kalayo, Cabatuan, Iloilo. Shoutout kay Antonio Ritana at sa Ritana family ng Maplag Leyte. Shoutout po kay uh, Rapi Bantilan. Shoutout po kay Johnny Yapin. Shoutout po kay Nonilo, Nonilo Fernandez. Yan, maglap shoutout po sa family ni Nonilo Fernandez ng Butuan City. Shoutout din po kay Ronato Adarayan Alex. Maglap shoutout sa iyo.
At sa Adarayan family dyan sa may uh, Laoang, Northern Samar. Shoutout din po kay Pablo Alaw at sa Alaw family ng Parañaque City. Shoutout po kay Kawan Heart T V. Yan, magandang shoutout sa iyo, sa iyo idol. At shoutout kay uh, Janjan, uh, Janjan Matos ng Lacson, uh, Sampaloc, Manila.
Yati.
<clears throat> Ayan, at shoutout din po kay uh, Jolito Kista. Shoutout din po kay Antonio Villanueva. Shoutout kay Armando Suaverdis.
No.
Shoutout din po kay uh, Oni Biyong. Yan, at sa Biyong family ng Cebu Camotes. Shoutout kay Cesar Abling at sa kanyang dalawang anak. Ayan, sina Desiree Nicole at Kathleen Nicole Abling.
Jangan tak.
Ayan, mag-love shoutout. Shoutout po kay Ryan Akotayan. Shoutout po kay Felipe Soa. Shoutout kay Christian Esperon.
Yako sangkay.
Yan, at sa Esperon family ng Silay City, Negros uh, Occidental.
Iki.
Shoutout po kay Jomar Berongoy.
Dinosaur.
Shoutout din po kay uh, Elna Chavez ng Tanauan Leyte. Shoutout po kay Alexander Cayetano. Shoutout din po kay Marcelo Fernandez. Shoutout po kay Uncle uh, Sammy T V. Shoutout din po kay Leopoldo M. Orsal. Ayan, at sa Orsal family. Mega love shoutout. Shoutout kay Jeffrey uh, Pe Perolino.
Kiki.
Mega love shoutout sa idols. Shoutout kay Jose Jigger.
Didi.
Shoutout kay Jo Marie Garcia.
Tu tu
Shoutout din po kay Eddie Mura Eddie Muradas.
tu tu tu
At sa Batch eighty-four, ayan pa, shoutout na niya lahat ng Batch eighty-four ng high school.
tu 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 tu.
Uh, shoutout din po kay Arlan Olid at sa kanyang asawa na nag-work sa Saudi. Ayan, sa mga anak nila na sina Yana.
Totoy! Pag-iyas kita yung dinosaur!
<laughs> Hindi siya nangingay dito ni Bunso. <laughs> Natawag yan yung kanyang pinsan. Yan, shoutout sa kanilang anak na si Yana at Tuntun. Yan, ng Kidapawan City. Yan, coming from uh, Arlan Olid. Yan, galing sa kanilang papa na si Arlan Olid.
Toy!
Uh, shoutout sa buong family. Shoutout po kay Quartermaster Alonis.
Toy! Pag-iyas kita!
Shoutout din po kay Daniela Dagali.
Dinosaur!
Shoutout din po kay Arnel Siquijor Vlog. Shoutout. Shoutout kay Ryan Medalia.
Pag-iyas kita yung dinosaur!
Shoutout kay Jerome Casarino. Ayan, ng Barangay San Saturnino or Takyang ng Borongan City. Ayan.
Dinosaur. Ito akon yadi.
So, shoutout din natin mga idol yung ating mga kapwa may channel.
Mayada.
Please pa-support na lang po mga idol. Uh, unang-una, big love shoutout po sa dalawa, dalawa kong kapatid, My Star T V Vlog and Action ni Nelson.
Takon waray.
Uh, mega love shoutout din po sa kaibigan ko na si Idol J P Amboy Vlog.
Tayo. Ain.
Mega love shoutout din po kay uh, Idol Larry Amos Hilaro Lacuatsero. At mega love shoutout sa dalawang magkapatid na sina Idol Rapis for Fishing and Rinan Fishing Adventure. Oh, hindi pa sila makapanisid sa kanya kasi lakas ng uh, hangin na bagat. At shoutout din po kay Sibadong Vlog. Shoutout kay Albert De Jesus.
Shoutout sa iyo, sir. Ingat lang po tayo lagi sa work natin. Uh, shoutout kay Kapana T V. Shoutout po kay Milagro sa Diyos. Shoutout kay Leonon's Fishing Adventure. Shoutout kay B E G Fishing. Shoutout po kay Jasper T V.
Dapat
Shoutout kay Ma'am Sai Home Vlog. Mega love shoutout sa iyo, Ma'am. Shoutout kay Banayad Vlog P H. Shoutout kay Kabuloy Vlog ng Naic Cavite.
Kunta.
Shoutout kay Kapana T V Vlog.
Ay, tayo, baby.
Ayan, ng Top Eastern Samar. Shoutout po kay uh, Kuya North T V.
Nanay.
Yan, mega love shoutout sa iyo, idol. So hanggang dito lang muna mga idol yung ating shoutout. Mahaba na yung shoutout natin. Sa hindi po na shoutout sa ngayon, sa next upload na lang po tayo. At sa gusto magpa-shoutout, comment lang po kayo below. Pasensya na kayo man, napakaingay ng dalawang <laughs> bata naglalaro, yung pamangkin ko at saka yung aking bunso.
Bye-bye.
So once again mga idol, uh, ako ito pusong nagpapasalamat po sa inyong lahat mga idol, sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa aking munting channel. Pasensya na kayo mga idol, uh, madalang tayo mag-shoutout. Siyempre maraming salamat po. Uh, at may shoutout na lang po sa lahat ng ating mga silent viewers at sa mga subscribers po natin. Maraming salamat po. Once again, kita-kits sa next upload natin. Mga idol, mabuhay po tayong lahat and God bless. Bye-bye.